Hello mga idol. Technician muna si Inday ngayon. Kasi nasira ang ating makina. Kailangan nating ayusin kasi walang ibang mag-aayos kundi tayo. Kaya kailangan natin pagsikapang ayusin. Alisin muna natin tong karayom kasi natutusok ang kamay ko. Ayan. Nilinis ko na po hanggang ilalim. Marami na nagbara na fiber. Kaya kailangan nating linisin. Ilang buwan na din na hindi nalilinis ito kaya. Ay! Ay, ano ba yan? Nalaglag pa. Saan ko hahanapin yun? Nalaglag pa ang tornilyo natin, guys. Ba yan? Yung ngipin, nalaglag eh. Hirap na hirap akong hanapin. Yung pa kayong tornilyo napakaliit. Ano ba yan? Sana naman makita ko kaagad. Kaliit-liit pa naman. Hala ka. Wait lang mga guys. Ano ba yan? Huwag ka nga minamalas. Ayun, salamat at nakita ko. Maliwanag pa rin ang mata. <coughs> Maliwanag pa rin ang mata ni Inday. Buti naman nakita ko kaagad. Kasi oh, gaano kaliit oh. Oh. Ito nga kanina nalaglag eh. Ang tagal-tagal ko hinanap. Kasi sa ilalim ng makina ko may mga gamit-gamit. Kailangan natin ilagay doon para hindi na malaglag. Hirapan ako maghanap. Ay. Ito lang pag naisulot na naman yan, maluwan. Ay, malalaglag na naman. Ano ba yan? <laughs> Malalaglag na naman. Hirap kasi ng tayo. Dapat yung kaliwang kamay ang gumana, kaya lang ay hindi ako marunong sa kaliwete. Kaya nahihirapan ako. Hindi naman pwede sa kabila magawa.
Itong mahirap sa lahat yung tinanggal mo lahat yung ano. Tinanggal mo lahat ng gamit. Ay kaliliit pa naman ng tornilyo. Buti kung tayo expert. Kailangan pala ito ang ating buhayan na ilaw. Nagpapakahirap ako sa buhay. Ito mas maliwanag pala tong aking mahina ng karga ng flashlight ko. Yan, ikabit ko na yung isa. Mamaya ko nahihigpitan, ikakabit ko muna yung isa kasi baka mawala pa. Lalong hindi tayo makakapanahi. Ayan. Ganyan ang trabaho ni Inday dito. Kailangan lahat ay alam. Para dire-diretso ang trabaho, di ba? Pag hindi ka marunong, tigil ang trabaho mo. Hindi ka makakapanahi. Kaya kailangan marunong ka din mag-maintenance ng iyong makina. Maluwag pa. Dito lang naman pinag-aralan ko yan para hindi na ako tatawag ng ano. Kailangan kasi mahigpit. Kasi pag lumuwag, may tendency makabali ng karayom. Yan. Kakabit na po natin ang plate. Plate. Ito medyo maalwan kasi malapad-lapad yung kanyang tornilyo. Hindi katulad ng isa, sobrang liit talaga. Ito namang aking ano, screwdriver, napakaliit, napakaikli. Hiniram ko lang to. Ako kasi bili ng bili. Yung asawa ko ang galing magwala kung saan saan nilalagay. Kaya pag gagamitin, wala akong magamit. Ganyan din ba ang mga asa-asawa nyo? Kahit ako'y bili ng bili ng gamit ko, ginagamit niya kasi. Kahit na yata tigisa kami, unang nawawala yung kanya. Tapos susunod naman yun sa akin. Kukuhanin niya tapos kung saan saan ilalagay.
Ayan. Di ba marunong mag-technician ang inyong inday, oh. Marunong din akong magkarpintero. Marunong din ako magtubero. Oh, di ba? Maraming alam na trabaho si Inday. Dapat ang babae, hindi lang basta babaeng bahay na nakaupo lang. Dapat marunong din sa mga bagay-bagay. Ito, mahirap itong ikabit. Oh, di ba? Naikabit na ni Inday. Put naman, put. Nangangati ang ilong ko, guys. Baka may, ano, may perang padating. May perang padating. Ganun ba yung pag nangangati ang ilong, may perang padating? Saan kaya manggagaling? Maiksi. Ang cute nun, no? Hiniram ko sa kapatid ko. Ang cute nung kaliit-liit ng tangkay. Kailangan ko na naman bumili ng ganito. Ayoko kasi nung pag may gagamitin, gagamitin ko eh, nanghihiram. Ito naman, karayom. Karayom. Pag tumatanda, lumalabo ang mata. Ayan. Okay na, guys. Testingin na natin to. Testingin na natin kung ayos na. Yan, di ko pa ma-shoot. Hindi ko pa ma-shoot. Testingin nga natin kung ayos na.
Di kaya manalsik to, mga guys. Oh, higpit. Pa-shearing. Luwag-luwag. Bakit pa-shearing? Kuha tayo ng malaki-laking retaso. At mukhang di pa ayos. Ay, nalaglag, naputol, nahugot pa ang sinulid. O, di ba? Ayos na. Ayos na, guys. Oh. Isa pa. O, di ba? Ayos na. Di ba? Mas magaling yung marunong. Para in case of emergency, kaya mong gawin mga dapat mong gawin. Yun lang, guys. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye.